Ngayong araw nga na ito, ipapapalit ko yung mga plastic bottle na napulot ko dito sa Korea. Ang mga ganyang klaseng baso kasi dito ay pinapalitan ng forty-two pesos kada isa.
Dami.
Kaya sino ba naman ang hindi magpupulot sa mga ganyang klaseng baso? Isipin mo kada isa niyan forty-two pesos sa pera natin. Ako nga pala si Tatay Ron, isa akong basurero dito sa South Korea. At ngayong araw nga na ito, ipapapalit ko na yung mga plastic bottle na napulot ko na galing sa basura. Dito ko nga pala yan napupulot sa basurahan. Basta may nakikita akong ganyan talagang tinatabi ko na. Para kasi ako nakakakita ng forty-two pesos sa pera natin. Hindi porke umabot na ng one hundred thousand pesos ang sinasahod ko dito monthly, ay titigil na ako sa paghahanap pa ng pwede kong pagkakakitaan.
eighty-four pesos na to mga kabasura, forty-two, forty-two, di ba?
At hindi kayo makakapaniwala kung magkano yung inabot sa pag-iipon ko ng mga plastic bottle sa loob lang ng isang buwan. Bali, ang ginagawa ko nga pala, hinuhugasan ko muna bago ko ipapalit. Ganito nga pala yung itsura nila sa malapitan. Iba't ibang size nga pala yung mga yan pero para-pares lang yung kanilang mga presyo. forty-two pesos lahat yan kada isa sa pera natin. Bali, pagkatapos ko nga palang hinugasan, ayan, pupunasan ko naman ng tuyo na basahan. Medyo nakakapagod lang talaga pero magiging sulit lahat yan kapag naipapalit mo na. At yung unang post ko nga pala tungkol sa mga plastic bottle ay may nag-comment ng ganito: Tatay Ron, bakit hindi ka na lang kasi mag-promote ng mga casino games kung milyon-milyon naman palang kikitain mo? Maiintindihan ka naman namin kasi practical na ang buhay ngayon. Naiintindihan ko naman kayo na concern lang talaga kayo sa akin. Oo, totoo, masarap kasi talagang maging mayaman. Ang kaso, syempre, gusto ko naman maging mayaman sa mabuting paraan. Tsaka hindi naman kasi talaga ako nagmamadali. At tsaka isa pa, mahirap kasing ipagmalaki ang isang bagay kapag hindi ito nanggaling sa mabuting bagay. Kaya mas gugustuhin ko muna magtiis sa ganitong paraan. Mabagal man ang pagangat pero ang importante ay umuusad. Mas masarap kasi talagang umangat kapag wala kang napeperwisyo yung ibang tao. Na-addict na rin kasi ako sa sugal dati at ayoko nang maranasan pa yon ng mga followers ko. At finally, dito ay natapos ko na. Pagkatapos ko ngang nalinis na lahat, ayan, dali-dali ako nagpunta kung saan namin pinapapalit yung mga basong yan. Bali, ang mga ganyang baso nga pala dito ay pinapapalit namin dito sa Starbucks. Grabe, tignan nyo naman yung Korea, talagang napakaganda. Napakalinis ng daan nila, napakadisiplinado ng mga nagmamaneho. Dito nga ay tuwang-tuwa na ako dahil nararamdaman ko na na mapapalitan na ng pera yung mga pinaghirapan ko. Bali, papasok mo lang pala yung mga basong yan sa machine na ito. At kada isa ay papalitan ng one thousand Korean won o forty-two pesos sa pera natin. Pero dahil sa sobrang dami ng naipon ko ngayong buwan, ayan, dumiretso na lang ako sa counter. Hindi na ako pupunta dun sa machine para maghintay pa ng napakatagal. Pwede naman idiretso na lang sa counter kapag madami talaga yung papapalit mo. At dito nga ibinigay ko na yung mga baso kina ate. Nagtataka siguro sila kung bakit sobrang dami ng mga naipon ko. Totoo nga talaga ang kasabihan na kapag may tiyaga, may nilaga. Bawat araw nga pala ay nakakapulot ako ng hindi bababa sa tatlong piraso. Mula nung malaman ko talaga na pinapalitan pala yan ng forty-two pesos, wala na talaga akong pinapalampas kapag may nakikita ako sa basurahan. At nung nakikita ko na nga yung napakaraming pera na galing lang sa baso ay talagang di ko mapigilan yung tuwa ko. Sino ba naman kasing hindi matutuwa kapag nasuklian na yung bawat Pagod at pagtitiis na ginawa mo. Dati kasi talaga ay mahiyain ako at hindi ko kayang gawin yung mga bagay na ganito. Pero lagi natin tatandaan na as long na walang masama sa ginagawa mo, wala kang dapat ikahiya. Bagkus, ipagmalaki mo pa. Dahil hindi lahat ng tao ay marunong lumaban ng patas sa buhay. Walang problema kung nahuhuli ka sa pag-asenso. Ang buhay ay hindi naman yan karera. Hindi mo naman laging kailangan manguna. Minsan kasi tayo na lang talaga nagpapahirap sa ating mga buhay kasi ang hilig nating makipagkumpetensya. Tsaka dadating din yung panahon na kahit gaano ka pa kayaman ay mawawala din lahat yan. Kaya kung magpapayaman ka man, magpayaman ka sa salita ng Diyos. Dahil yun talaga yung tunay na kayamanan, mga kabasura. At hindi yung mga nakikita nyo mga perang yan. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!